Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, ICI Commissioner Babes Singson nag-resign na sa pwesto. Ilang dating senador inirekomenda ng ICI na kasuhan dahil sa anomalya sa flood control.
Dating Senador Revilla naman, dismayado sa naging rekomendasyon ng ICI na sampahan siya ng kaso hinggil sa flood control project anomaly. Vice President Sara Duterte, nanindigang pagpapatahimik sa mga kritiko ng gobyerno ang ginawang suspensyon laban kay Congressman Kiko Barzaga. Binabantay ang LPA ng PAGASA, nakapasok na sa loob ng PAR at inaasahang magiging ganap na bagyo. At bangkay na isang buwan nang nasa punerarya, natulungang maiuwi sa pamamagitan ng Brigadahan One Tahanan.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide, araw ng Miyerkules, December 3, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Katrina Jonson.
DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita, hindi na naiwasan pang madismaya ni dating Senador Bong Revilla nang irekomenda ng Independent Commission for Infrastructure ang paghain ng kaso laban sa kanya. Ngunit sa kabila nito, handa raw ang senador na harapin ang magiging preliminary investigation sa kanya ng Ombudsman para malinis ang kanyang pangalan. Para sa kabuuang detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nilinaw ng kampo ni dating Senador Ramon Bong Revilla Jr. na hindi nga kailanman nakatanggap ng subpoena o di kaya anumang kopya ng reklamo ang dating senador mula sa Independent Commission for Infrastructure. Ibig sabihin lang daw nito ay hindi ito nabigyan ng pagkakataon na makapagpaliwanag at maging depensa ng kanyang sarili, bagamat sinabi na nito noong una pa lang na handa raw siyang humarap sa ICI. Ito nga naging tugon ng kampo ni Revilla matapos na irekomenda ng ICI ang pagsasampa ng kaso laban sa ilang individual at kabilang na nga rito si Revilla. Ngunit sa kabila nito, tiniyak naman ng official spokesperson ni Revilla na si Attorney Maria Carissa Ginto na handa namang humarap ang kanyang kliyente sa preliminary investigation ng Ombudsman.
Ito ay upang sagutin nga ang lahat ng malisyosong akusasyon at ibasura ang lahat ng maling impormasyon na ibinabato sa kanya. Sa kabilang banda, maaalalang kabilang nga sa mga pangalan na inirekomenda ng ICI na imbestigahan pa lalo para sa posibleng case build-up itong sa Senador Chiz Escudero, Senator Mark Villar, dating Senadora at ngayon Makati Mayor Nancy Binay at maging si dating Senadora Grace Poe. Bilang tugon nga sa naging rekomendasyong ito, sinabi naman ni Poe na ipinapakita lang daw nito na walang katotohanan ang mga naging alegasyon sa kanya ni dating Undersecretary Roberto Bernardo at wala rin itong sapat na ebidensya na maaaring sumuporta sa naging akusasyon nito. Ginarantiya naman din niya na handa raw siyang sumailalim sa investigasyon ng Ombudsman hanggang sa lumabas nga ang katotohanan na wala siyang kaugnayan sa issue ng flood control project anomaly. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, binabaan naman ng Bureau of Customs o BOC ang floor price ng natitirang luxury vehicles ng mag-asawang Sara at Curlee Discaya matapos mabigong maibenta ang ilan noong November 20 dahil naman sa mataas na presyo. Kabilang sa mga ibinaba ang kontrobersyal naman na Rolls Royce mula 45.3 million pesos pababa sa higit na 36 million pesos. Ang Bentley naman ay mula 17 million pesos papuntang 13 million pesos. Yung Toyota Sequoia mula 7 million pesos ay ngayon nasa 4.8 million pesos na lamang. Habang yung Toyota Tundra Mula ay nasa 4.9 million pesos mula sa 3.4 million pesos. Ayon naman sa BOC, layunin ng pagpababa ng presyo ay makahikayat naman ng mas maraming bidder at masigurong maipagbili ang mga sasakyan. Magkakaroon po ng public viewing sa BOC PUC grounds sa December 2 at 3 at isasagawa naman ang ikalawang public auction sa Biyernes, December 5 ngayong taon.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, umarangkada na ang public consultation sa Kamara kaugnay sa isinusulong na amyenda sa 1987 Constitution. Bukod sa economic provisions, agad na natalakay sa pagdinig ang paraan ng pagboto ng dalawang kapulungan ng Kongreso na matagal nang hindi nareresolba. May report si Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kailangan plantsahin muna ang mode ng pagboto sa pagbabago ng saligang batas. Ito ang paninindigan ng University of the Philippines College of Law ukol sa panukalang amyenda sa economic provisions at itama ang ilang probisyon sa 1987 Constitution. Sa pagdinig ng House Committee on Constitutional Amendments ngayong araw, binigyang diin ni UP College of Law Associate Dean Paulo Tamase na maraming beses nang tinangka sa Kongreso na baguhin ang konstitusyon, ngunit laging nabibigo dahil sa kawalan ng katiyakan sa proseso. Partikular na rito ang paglilinaw kung joint o separate ba ang paraan ng pagboto ng Senado at ng Kamara. Aminado rin si Tamase na may mga agam-agam patungkol sa pagsisingit ng mas mahabang term limits para sa mga politiko, ngunit ang mahalaga ay dapat na siguruhing transparent ang proseso. Sa pamamagitan anya ng paglalatag ng provisional interpretation, magiging malinaw ang Section 1, Article 17 ng Saligang Batas. Dagdag pa nito, itinuturing ito na highest constitutional moment sa harap na rin ng issue sa flood control corruption scandal. Kaya mas mainam na ang pagbabago sa sistema ay daanin sa mahaba at masalimuot ngunit transparent na proseso. Ngayong araw ang unang public consultation ng komite hinggil sa mga panukalang batas na pare-pareho ang layunin na baguhin ang saligang batas. Kabilang na ang Resolution of Both Houses No. 1 na inihain ni Deputy Speaker Ronaldo Puno at ang House Bill 5870 para ipanawagan ang Constitutional Convention o CONCON upang amyendahan ang ilang mga probisyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, nagbitiw na sa pwesto si Commissioner Babes Singson habang pinakakasuhan naman ng ilang mga mambabatas kaugnay sa umano'y anomalya dyan sa flood control projects. May report si Brigada JIGO Custodio. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Sa press conference nitong Miyerkules ng hapon, inanunsyo ni Independent Commission for Infrastructure o ICI Chairman Andres Reyes Jr. na nagbitiw na sa pwesto si Commissioner Babes Singson. Epektibo ang kanyang resignation sa December 15 pero posible pang ma-extend hanggang December 31.
He mentioned the very intense and stressful ICI work has taken its toll on his aging body.
Ayon sa ICI, kahit nagbitiw si Singson, tuloy ang kanilang investigasyon. Sapat daw ang mga kasong naisampa at ebidensyang naipasa para ipakitang gumagana ang komisyon.
We can continue subpoena, we can continue investigative work on a table basis, not hearing basis.
Bago si Singson, nag-resign din si Baguio City Mayor Benjie Magalong bilang special advisor ng ICI. Itinalaga si Singson noong Setyembre para tumulong sa pagbusisi sa flood control scandal at iba pang anomalya sa infrastructure projects ng pamahalaan.
We are waiting for the acceptance by the Palace.
Kasabay ng anunsyong ito, inirekomenda ng ICI sa Office of the Ombudsman ang pagsasampa ng kaso laban sa 10 individual dahil sa umano'y anomalya sa mga flood control projects. Kabilang dyan sina former Senator Bong Revilla Jr., Maynard Ngu, Carlene Villa, Gerard Opulencia, Manny Bulusan, Ruel Umali, Jean Ryan Altea, J.Y. De La Rosa, Mrs. Patron at Carlo Aguilar. Pinakakasuhan sila ng bribery, corruption of public officials, plunder at iba pang kasong administratibo.
The affidavits given by, I think, Mr. Bernardo and the testimonies given also.
Nagsumite rin ng komisyon ng panibagong ebidensya na maaaring magbunga ng panibagong kaso laban kina former DPWH Secretary Manuel Bonoan, former USEC Catalina Cabral, former USEC Roberto Bernardo, former Congressman Zaldy Co, Commissioner Mario Lipana, Henry Alcantara, Bryce Hernandez at JP Mendoza. Dahil naman sa bigat ng alegasyon, pinaiimbestigahan na rin ng ICI sa Ombudsman sina Senators Chiz Escudero, Nancy Binay, Grace Poe at Mark Villar.
Ang hustisya ay stricto.
In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mismong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. naman ang nag-anunsyo ng magandang balita para sa lahat ng mga military at uniformed personnel. Simula raw kasi sa January 2026, tataas na ang kanilang base pay at itataas na rin sa 350 pesos per day ang kanilang subsistence allowance. May report si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inanunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang aumento sa sahod at dagdag benepisyo para sa lahat ng military and uniformed personnel o MUP bilang pagkilala sa kanilang papel sa gitna ng matitinding kalamidad at banta sa seguridad ng bansa nitong mga nakaraang buwan. Sa kanyang video statement, binigyang diin ng Pangulo na sa gitna ng sunod-sunod na bagyo, lindol, pagputok ng bulkan at pagbaha, naging pangunahing sandigan ng publiko ang militar at kapulisan kasama ang Coast Guard, Bureau of Corrections at iba pang uniformed agencies.
Ang ating mga MUP ang unang sumasagot sa tawag ng tungkulin kahit kaakibat nito ang mga banta sa kanilang kaligtasan. Sa lupa, tubig o himpapawid, Hindi kayo nagdadalawang isip na magsakripisyo ng inyong kaligtasan para sa kapakanan ng bawat Pilipino.
Bilang pagkilala, itataas ng pamahalaan ang base pay ng lahat ng MUP sa tatlong tranche na magsisimula sa January 1, 2026, second tranche sa January 1, 2027 at third tranche sa January 1, 2028.
Kasama rito ang lahat ng military and uniformed personnel mula sa Department of National Defense, Department of Interior and Local Government, Philippine Coast Guard, Bureau of Corrections, National Mapping and Resource Information Authority.
Kasabay nito, itatakda rin mula January 1, 2026 ang subsistence allowance ng lahat ng MUP sa 350 pesos kada araw. Ayon sa punong ehekutibo, layunin nitong tiyaking may makatarungang sahod at sapat na suporta ang mga tagapagtanggol ng bayan para daw masuklian ang kanilang patuloy na serbisyo at sakripisyo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nanindigan naman si Vice President Sara Duterte na ang ginawang suspensyon kay Cavite 4th District Representative Kiko Barzaga ay bahagi raw ng pagpapatahimik sa mga kritiko ng gobyerno. Sa isang statement, idiniin ni VP Sara na ang pagiging kritiko sa demokratikong bansa natin ay hindi dapat ituring na banta. Anya, ang karapatang makapagsalita ng malaya ay hindi ibinibigay ng nasa kapangyarihan, kundi isang karapatan na ginagarantiya at pinoprotektahan ng konstitusyon. Sabi ng bise, hindi raw ito ang unang pagkakataon na pinatahimik ang isang kritiko ng gobyerno. Inihalimbawa niya ang mga inihaing sedition charges at muli rin niyang iginiit at isinama ang di umano'y kidnapping sa kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Anya, kung ang isa raw ay may halal ng bayan na gaya ni Barzaga ay pinatahimik, papaano pa raw ang isang ordinaryong Pilipino na walang posisyon? Una nang dumepensa si House Ethics Panel Chair JC Abalos at sinabing walang kinalaman ang pagiging kritiko ni Barzaga sa inirekomenda nilang 60-day suspension.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, matapos naman ang halos isang dekada, sisimulang muli ang paghahanap sa nawawalang flight MH370 ng Malaysia Airlines. Ayon sa Transport Ministry ng Malaysia, ipagpapatuloy ang paghahanap dito sa katapusan naman ng Disyembre. Ang missing MH370 flight ay isa po sa mga pinakakontrobersyal at pinakamisteryosong aviation incident sa mundo. Ito rin ang may pinakamalawak na search na nilahukan ng iba't ibang mga bansa kabilang ng Amerika, China, Vietnam, Japan, Australia, South Korea at iba pa.
Ang Boeing 777 na may kargang 239 na mga pasahero ay bigla pong nawala sa radar habang papuntang Kuala Lumpur mula Beijing noong March 8, 2014. 2017 naman nang ianunsyo ang suspensyon ng official search ng Malaysia, pero mayroon pa ring ibang attempts na ito ay hanapin.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantalang mahigit isang buwan nang naghihintay ang pamilya ni Christian Paul Espolon para maiuwi sa Bicol ang labi ng kanilang kapatid mula sa punerarya. Pero dahil sa kakapusan sa pera, araw-araw itong nadadagdag sa bigat ng kanilang dinadala. Kaya naman nagkaisa ang Brigada News FM Manila at Brigadahan One Tahanan para tulungan ang isang pamilyang halos sumuko na. Alamin ang kwento sa report ni Brigada Ino Flores, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mahigit isang buwan nang nagpapahinga ang labi ni Christian Paul Espolon sa malamig na silid ng Funeraria Philippines Incorporated sa Las Piñas City. Ngunit para sa kapatid niyang si Pauline Balingbig, bawat araw na lumilipas ay tila paulit-ulit na paalala ng bigat ng sitwasyong kanilang kinakaharap. Hindi lang kalungkutan ng kanyang pasan, kundi pati ang 18,500 na bayarin sa punerarya. Humingi na siya ng tulong sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, kabilang ang DSWD, at kahit pa nakalikom siya ng 4,000 pesos, malinaw na hindi yon sasapat para mailabas ang labi ng kanyang kapatid at maiuwi sa Albay.
Ako po'y nananawagan sa mga may mabubuting puso po dyan na baka po pwedeng makahingi ng tulong kahit po sa anong halaga, malaking tulong na po yan sa amin para po sa pag-claim po ng bangkay ng kapatid ko.
Dahil dito, dumulog siya sa Brigada News FM Manila kung saan narinig siya ng mga tagapakinig ng Tira Brigada. Nakiisa rin ang Brigadahan One Tahanan upang matulungan si Pauline at ang kanyang kapatid. Unti-unting lumobo ang kontribusyon hanggang sa nakalikom ng kabuuang 19,000 pesos nang walang sapilitan, kundi pagkukusang loob lamang.
Kuya, ito na, malalabas ka na namin at mauuwi ka na namin ng Bicol at bibigyan ka ng maayos na burol ba. Tapos maililibing ka doon ng maayos sa kung saan din nakalibing si Mama. Para magkasama kayo. Sorry kung umabot pa ng ganito katagal. Kasi wala talaga kaming pera. Alam mo naman wala na si tatay, si mama.
Tayo-tayo na lang yung ano, magkakapatid na natira.
Agad na kumilos ang Brigada Manila team kasama si Brigada Abner Francisco upang personal na magtungo sa punerarya, bitbit ang pag-asa ng kabutihan ng ating mga kabrigada. Doon, tuluyan nang mailalabas ang labi ni Christian Paul na isang sandaling matagal nang hinihintay ni Pauline para maiuwi na ang kanyang kapatid sa Bicol.
Nagpapasalamat din po pala ako sa Brigada 1 Tahanan Party List sa tulong niyo pong 5,000. Maraming salamat din po sa buong staff ng Brigada News FM Manila at saka sa mga tumulong po, nagpadala ng through GCash. Salamat po kasi nabayaran na po namin yung balance namin sa dito sa punerarya. Maiuuwi na po namin si Kuya sa probinsya.
Dahil sa brigadahan, makakauwi ang isang kapatid at nakahanap pa ng lakas ang isang pamilya. Dala nila ang paniniwala na sa kabila ng hirap ng buhay, may mga magsisilbing ilaw sa panahon ng pinakamatinding kadiliman. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ino Flores ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nakapasok na po sa loob ng Philippine Area of Responsibility ang binabantayang Low Pressure Area o LPA na PAGASA. Ayon po sa Weather Bureau, malaki ang tsansa nito na maging bagyo at tatawaging Bagyong Wilma. Ito na po ang ika-32 bagyo ngayong taon at unang bagyo naman ngayong Disyembre. Huli itong namataan 1,095 kilometers, silangan naman ng Southeastern Luzon.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Katrina Jonson.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig at sa ating Brigada Christmas Countdown. 22 days na lang, Pasko na. Mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DriveMax Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DriveMax Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DriveMax Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.